Napanood ko po sa isang ah, ah, T V program, ang isa po nating ah, ah, masasabing dating kalihim at dati din po nating kaibigan, sinabi po niya na ang batas, we can bend the law, ang sabi niya. Ang tanong ko po, ako po kasi ay naniwala sa batas. Ako po ay tatlong taon nakulong. Pinabayaan ko po na ah, I served my sentence dahil naniniwala po ako sa batas. Ang tanong ko po, pwede po ba yun?
Well, merong kasabihan na Latin maxim na dura lex, sed lex. Di ba? The law may be harsh, but it is the law. Ibig sabihin, masakit man, di ba? Ang ah, sinasabi ng batas, yan ang batas. At kung akong tatanungin, ah, ah, hindi maaaring baluktutin. Kasi bend, baluktot. <laughs>
Opo, opo. Kasi yun po yung napanood ko sa T V na pwede daw pong baluk baluktutin na parang ruler.
<laughs> Ah, so, ang sa aking opinion, hindi maaaring baluktutin ang batas.
Opo, opo.
Ngayon, maaaring ah, ang baka ang interpretasyon nila ay hindi naman natin, uh, we, not, we are not breaking the law, we are only bending it. Pero gaya nga ng uh, nasasabi ng napakarami, ah, pag may dalawa o tatlong abogado sa isang ah, kwarto, tatlo, apat o lima o anim ang opinion <laughs> sa, sa isang usapin. So, ma, um, so yun po.
Opo.
Ah, may kanya-kanyang opinion ang ating mga abogado. But of course, sa huling banda, ang final arbiter nga ng lahat ng interpretasyon ng batas ay ang ating mga korte.
Opo.